Ayan po, kung makikita nyo po yung na-plastic ko. Ayan na po yung mga na-plastic ko lahat. Ayan. Ayan po. Mga plastic ko po lahat. Ayan, meron pa po dun sa dulo. Ayan po. Ang dami po, di ba? Bali po, ikakamada po natin yan dito. Yan, ikakamada po natin dyan. Sa space na yan. Ayan po mga ka-YouTube channel, ikakamada na po natin yung mga napaplastic ko lahat. Sisimulan na po natin. Yan, ganito po. Bali po ang pagkamada namin ay walu-waluhan. Walo. Ayan po mga ka-YouTube. Kung nakikita nyo po, kinakamada ko na po. Mabilis lang po to. Hindi na po ako nagagamit ng tali. Panglinya. Kasi po sanay na rin naman po ako magkamada. Kahit wala nang tali. Ayan po. Ayan. Ayan na po yung kamada ko. Mamaya po, ipapakita ko na po sa inyo ang ano niyan. Pag natapos na po. Nahapo ang beshi nyo. <sighs> Okay, ikakata lang po natin mamaya. Yung nakamada na po. Kapag nakamada na po lahat. Okay po.
Ayan po mga ka-YouTube channel, tapos na po yung pagkamada ng plastic na pagpunla ng kakao. Kung makikita niyo po, ayan po. Ayan. Tapos na po siya. Ang susunod po namin gagawin ay tataniman po namin yan. Tumulong din po yung mga anak ko dyan, yung dalawa kong anak. Isang 9 years old and maga 2 years old. Tumulong din po kanina sa pagkamada. Tapos yung asawa ko po. Makikita niyo po sa video, kapag pinanood nyo, na tumulong po yung dalawa kong anak. Ayan po. Ayan po mga ka-YouTube. Kung makikita niyo po, ayan po. Ang ganda po ng pagkakamada, ano. Ayan po, ang dami. Ayan. Tataniman po natin yan ng kakao. Pagka ano na po, kapag wala na pong gawa, bibidyo ko po ulit kung paano magtanim. Basta subscribe nyo lang po ako para updated po kayo sa video ko. Maraming salamat po.